Hirap na hirap ako pagdating sa usapin ng B A R M M. Gaya ng lahat ng Pilipino, nais ko magkaroon na ng kapayapaan. At saka nakita ko naman talaga na biktima ng historical injustice sa mga Muslim. Talagang naman ang ating presidente, itinaya ang kanyang kredibilidad sa pagsuporta sa peace process. Mahirap kasing tanggapin ng marami, lalo na ng Kristiyano, yung peace process sa Mindanao. Kasi nga sabi nila, eh bakit sila masusunod? Eh hindi naman sila mayorya sa Mindanao. Pero dapat nating isipin kasi na kung hindi natin nahanapan ng solusyon, eh talaga magkakaroon pa rin ng labanan dyan. No? Kaya ang ginawa natin, yung predominantly Muslim areas ng Maguindanao, ng Lanao, ng Sulu, eh binigyan natin sila ng autonomy. Kabahagi pa rin sila ng Pilipinas, pero meron silang sariling gobyerno. No? At uh, ito naman po ay ginawa ng tried and tested formula. Ang, ang pinaka siguro popular na autonomy na meron tayo ngayon ay Hong Kong. At sa tingin ko, itong autonomy rin ang magiging solusyon sa Taiwan. Matapos na nandyan ang B A R M, di ba pumutok din ang Marawi, yung paglusob ng ISIS ng Marawi. At ngayon, ang mga naunang salita ni Secretary Gilbert Teodoro ay mukhang merong foreign element daw na involved. At uh, lumalabas nga na may mga nagsabi na sa D N D, hindi, although si Presidente hindi yan sinabi, lilinawin ko po ha, hindi sinabi ni P B B M na may foreign element, nanggagaling po yan sa D N D, na baka may foreign element at mukhang yung mga ISIS na lumusob dyan sa Marawi ay mukhang sila na naman ang responsable rito at gumaganti ata dahil natatalo na sila ng gobyerno. Hindi ko pa talaga matanggap sa puso ko na nagkakaroon sila ng parang gobyerno sa loob ng gobyerno. Pero hayaan na natin kung ibig sabihin nito magkakaroon ng kapayapaan. Ang tanong ko naman, pagdating sa mga teroristang C P P N P A, eh di ba nasa Guinness Book of World Records na tayo? Pinakamahabang labanan sa buong daigdig ang laban ng gobyerno ng Pilipinas sa, sa C P P N P A. So ibig sabihin yan, may pagkakamali dahil dati-rati naman lahat ng administrasyon sinusulong ang peace talks. Pero bakit humaba? Well, ang conclusion ko po, walang sinseridad ang teroristang C P P N P A at nagtataka lang sa timing ngayon ng peace talks. Unang-una, inanunsyo na ni P B B M na mapupulbos na at matutuldukan na ang problema ng teroristang C P P N P A sa taong ito by December twenty twenty-three. Bakit ngayon pa makikipag-peace talks? Eh wala nang banta galing sa hanay ng teroristang C P P N P A. Pangalawa, sino ang kakausapin nila? Namatay na si Joma Sison. Tapos yung kinikilala na leader na mag-asawang Tiamson, di umano napatay na rin. So sino ang kakausapin nila? Ngayon, kinakausap nila a certain De Lima. Hindi ko alam kung related yan kay Leila De Lima, pero parang asawa ata yan ni Joma Sison, no? Pero sila ba talagang dapat kausapin? O gaya ng sinabi ni General Parlade, dating spokesperson ng N T F L C A C, ang problema natin ngayon ay localized. Kasi wala nang malawakang lakas ang teroristang C P P N P A. Meron na lang silang mga maliliit na mga puwersa na nakakalat sa iba-ibang rehiyon.
Kaya nga ang ginawa ni Mayor Sara sa Davao, nagkaroon sila ng localized peace talks doon lang sa Davao at naging epektibo naman. Paano nila linabanan ang uh, teroristang C P P N P A? Binigyan ng hanap buhay, binigyan ng bagong buhay ang mga miyembro ng teroristang C P P N P A. Kaya nga pati po ako ngayon, naintindihan ko kung bakit binigyan sila ng amnesty. Kasi nga, kung magkakaroon ka ng amnesty, yung buhay na um, second chance, panibagong buhay, kinakailangan magkaroon din ng usaping kapayapaan. It goes hand in hand naturally. Kaya lang, ginulat tayo. Kasi parang hindi naman lang tayo hinanda, no? At tapos ngayon, ang una-una lang demand, eh, itigil ang N T F L C A C. Eh, alam naman natin ang N T F L C A C ay napaka-epektibo. Kaya nga sa tingin natin, mapupulbos na ang usaping C P P N P A. Ang tanong ko sa mga taga-B A R M M, bakit nangyari pa rin itong bombahan na ito? Bakit nakapasok pa rin di umano ang ISIS? Hindi ba dapat dahil kayo na ngayon ang autonomous government, kayo na nagbabantay na yung mga international terrorist group ay hindi makapasok? At itong pagbobombang ba ito ay mensahe kung anong aasahan natin dun sa usaping kapayapaan din sa panig ng gobyerno at ng teroristang C P P N P A na mukhang wala ring kahihitnatnan gaya ng wala pa rin kapayapaan sa Mindanao. Bagamat ibinigay na natin lahat, pondo, otonomiya, lahat ng gusto nila sinusunod ng presidente. Sinunod ni dating Presidente Duterte yung postponement ng eleksyon, sinunod uli ni Presidente Marcos, nagkaroon na naman ng appointive ng mga opisyalis ng B A R M. Lahat binibigay, pinupulaan ng gobyerno dahil masyadong malambot sa mga Muslim na mga insurgents. Pero sige, pinagbigyan na nila ni P B B M. Pero bakit nangyari pa rin itong pagbobombang ito? Hindi ko sinasabi na nagkakaroon ng sabwatan ang B A R M at ang mga foreign elements. Pero dahil sila na ngayon ang nakaposisyon dyan bilang gobyerno, bakit nagkaroon ng failure of intelligence on their part? Baka naman totoo na merong malapit na relasyon itong mga foreign terrorist groups sa M I L F. Sabi kasi ng isang mayor, alam mo yung mga yan, kapag kausap ang gobyerno, M I L F sila. Pero pag hindi nakausap ang gobyerno, sila ay ISIS. Eh, hindi naman po mala- malayo mangyari yon dahil alam naman natin na lahat sila po ay Islam. Nagkakaiba lang sila dahil mas radikal yung isang faction na sumasapi sa um, ISIS kesa dun sa B A R M na humawak din ng baril laban sa gobyerno. Bakit pa kinailangan mangyari itong bombahan nito sa puso mismo ng Muslim Mindanao, M S U Marawi?